Hello, mga kabisdak. So ganina kay nanudlay ko kay pag mata karon na pod nanudlay ko kay para matulog na, no? So unsa na mang orasa karon? 11. So karon taud-taud matulog na ko kay unya 10 PM. Duty na pud ko. Dry na kay akong buhok. Nudlay pa ko kay basa pa akong buhok. Bago basa-basa pa kay bago pa ko nahuman og kaligo. So karon guys, mag story time na pud ta. So ang akong i-share karon nganong hangtod karon is wala pa gihapon ko nakasulod sa DepEd. So kuan diay ko guys, kanang 4 years grad, and ang akong course is BEEd, Bachelor of Elementary Education. So ning graduate ko is May 22, 2019. Dayon ning take ko og board exam September 2019. And then ning gawas ang result December 2019, and then I passed the licensure examination for teachers. Pero ngano man nga wala ko nagtudlo karon sa DepEd. Ang akong work karon kay sa BPO company. Okay, so mao ni siya nahitabo. So year 2019, nakuha na nako akong license December. And then 2019 December, nagsugod-sugod na tong COVID virus ato nga time. And then pagka January 2020, gidali-dali ang among oath-taking. Mao to nga naka-oath-taking pa mi face to face. So murag kami ang last nga batch nga na face to face sa oath-taking. And then ang next nga sunod na namo kay nag kuan na lang ila ang oath-taking kanang virtual kay agi sa COVID. Pero nag first ko nag-apply sa DepEd is 2020. So nag-start ko 2020, consistent akong pag-apply sa DepEd 2020, 2021, 22 and 23. So 4 years ko nag-apply sa DepEd and then wala ko na dawat. So grabe jud kay ang ako ang kuan ato ba, kanang discourage ko kay atong mga time man gud, tong last apply nako last year, nag-apply ko sa AO. Dayon ang akong points is dako siya, which is nisulod ang ako ang points sa ilang gipangita or kanang numbers nga gipangita sa AO, like For example, 197 ang ano, ang 197 ang kinahanglan, unya naa ko sa ika 160 plus something inana. So nag-expect ko ato nga makasulod na ko kay girank man gyud na nila, no? So nag agi jud og sa saktong process ang labi na sa mga points sa interview, sa experience, sa skills test and all. So sa mga papers pa lang daan sala na kaayo. So grabe jud kaayo to kay ang mga requirements kanang gikumpleto jud ba, like ang ako ang PRC license ato is na expired na, so need jud siya i-renew. So niadto pa mig Pagadian ato para mag-renew sa akong license. So grabe jud kay nako pagpaningkamot ato kay naa na man koy work experience kaya kanang which is related ra pud sa kanang AO. And then mao na dayon to pag nag-apply ko February 2023, and then nigawas ang result, I think April or May na ana ang result sa AO. And then sa comparative ranking, mao na to siya gi-rank from 1 to 1,000 plus. Kaya mga applicants ato is 1,000 plus. And then ako si ka 160 something nga nana. Dayon, natingala ko kay ang ako ngalan naa dito sa comparative ranking nga ika 160 plus nga shoot sa banga jud unta to. Unya natingala ko nganong wala ko naapil o wala naapil ang akong ngalan pagawas sa results sa mga list of appointment nga nadawat. So daghan kaayo kog mga pangutana ato nga time kay daghan kaayo og nakasulod or daghan kaayo og naka-item sa AO ato nga time nga mas ubos pa og points kaysa sa akoa. So na grabe gyud kog hilak ato, down kay ko. So niabot na ko sa point ato nga gi-question nako ang akong work ug unsa pa may kulang ingon ana. Gibuhat naman ta nako tanan. So mao to'y rason nga kuan kanang ning-quit ko sa akong job. I mean, dili man sa ingon ni-quit kay kuan kanang katong akong previous job kay kanang contractual. So pag sa akong contract, wala na ko ning renew. So nianhi ko diri sa Manila and nangita ko lain nga opportunity. Pero sa process ato, sugod ato nga time, dili ko kadawat, halos kada gabi gahilak ko.
Nga nganong ingon ana nga nahitabo. Siguro naa pay plano ang Ginoo para sa akoa, pero wala pa ko kabalo sa karon kay pero noon kining akong trabaho karon okay ra man siya, worth it ra man pud ang sweldo and then worth it ra pud ang pagbilar-bilar. Pero mao ra to siya nga pero karon nadawat nako nga and na-realize pud nako nga dili man tanan atong kinabuhi nagtuyok para ana, para jud sa DepEd, di ba? So basig dili pa sa karon, moabot ra na puhon. Siguro naa pay plano ang Ginoo or gihimo pa ko niya mas malig-on pa. Pero ako na lang gi-enjoy ang akoang kuan karon, life karon na naa ko diri sa Manila. Then kuyog nako akong igsuon. Mao pud to siya kay ako pong realization kay dili man pud sa tanang panahon or dili tanan nga nakasulod sa DepEd is magmalipayon or diha ra jud nagtuyok ang imo ang kalibutan, mga kung dili ka makasulod ana, dili ka happy sa imong life. So miskin wala ka sa DepEd, miskin naa ka sa lain nga company nag-work, the life must still go on ra gihapon. So dili lang ka diha ra kataman. Siguro kailangan pa nimo maka-experience og lain nga mga trabaho. Parehas karon, dili ko makabalo anang mga trabaho mga ingon ana kung naa ra pud ko sa DepEd, di ba? So naka-explore pud ko, nakaanhi ko diri, naka-travel ko, and naka-meet kog mga laing tawo, mga palibot na different kinds of people kay sa una pa jud, sugod sa akoang pag-graduate nako is nanrabaho na jud ko ba. Kay anad man jud kog trabaho dan pa sa una, charis. So pag-graduate nako, di ba ning graduate ko 2019, and then nakapasar ko, I mean, ni-take kog board exam September. And then pagka October, after sa LET, nag-apply-apply na dayon ko og trabaho sa Dipolog. And then first job nako is sa AG Agrivet Trading Corporation. So didto naka-gain kog mga experience. Okay, sa next vlog na pud nako i-share sa inyo. So mao to siya ang rason nga nganong wala pa ko na-hired sa DepEd. Siguro dili pa nako time. Siguro gipa-strong pa jud ko. And I also believe in the will of the Lord nga kung unsa ang iyang plano para sa akoa. Kay matod pa sa Isaiah 60:20, "When the time is right, I, the Lord, will make it happen." Ug mao ra to siya. Bye!